Hi guys! So, maglalaro ako ng Roblox. Pagod ako kakatakbo. Ayan, parang uulan. Ayan, so, kakagising ko lang. Ayan, may katapat akong bahay. Ah. Pero first time. Ayan, open na natin yung light. Parang na lang tayo. Ay, hindi. Okay na. Ayan. That? Oo, uulan na. Ay, umuulan na pala. Ligo na ako. Ay, oo, ligo na. Ay, wait lang. Bubuksan ko lang yung ano ko. Perahan ko. Wait lang, guys, ah. Ayan, okay na. Na ulit tayo sa baba. Ligo na tayo! Ayan. Ay. Shower! Oh. Ah, tapos na ako maligo. Magtoothbrush na tayo. Wait, ako na ko na itong supply. Ayan. Wow! Ay. Mag-brush na ako ng hair. Ayan. Tapos na ako mag-brush ng hair. Ang ingay. Ayan. So, palit na tayo ng damit. Punta na tayo. Ay, takpan natin yung curtain. Ayan. Tapos, magdamit na tayo. Wait, mag-pick lang ako ng damit. Ayan, okay na guys. Tapos na ako magdamit. Ay. Um, mag, mag ano na pala ako mag-pony. Um, na-bored na ako sa pony ko. Saan ba yung hairbrush? Ayan. Ayan, magsuklay na ako. Pony na rin ako. Ayan. Cute ng hair ko. Ay, pony ko. Pony pala. Ay, kain na ako ng apple. Apple, apple, apple. Mm, sarap. Manood na ako T V. Mm, T V, T V.
Wait lang nga. Kumakain nga pala ako. Yan. Ayoko yun. Oh, ang cute ng Pronex. Magkuha na tayo ng water. Ay, ng milk pala. Sorry naman. Kuha na tayo. Kain na tayo. Yan. Wow. Kumain. Inom na tayo ng milk. Um, hi. Busog naman kumain. Gala-gala muna ako sa labas. Ano ba yan? Kanina umuulan. Oh, ay, kuha na pala ako ng car. Gagala lang daw siya. Gala. Ay, magbabike lang siya. Ay, hindi. Ay, ito pala yun. Ayan, yellow. Bike, bike, bike na tayo. Mm-hmm. Ayan. Sarap naman gumala. Oh, wow. May Starbucks. Gala muna tayo. Sarap naman gumala. Oh, ay, wala, nabangga ko yung lalaki. Sorry po. Ah. Ito tayo, di. Balik na tayo sa bahay. Bili tayo Starbucks. Ay, wait lang. Matanggal ng bike. Guys, wait na lang part two kasi napagod ako tsaka nag-disconnect pa. Kaya wait ko na lang yung part two. Kasi nakailang tika ako kaya ako napagod eh. So, bye!